So, yan yung ating ginagawa for today. Si asawa busy sa kanyang Chin- uh, English tutorial class online.
Mm.
Tapos ito ang ating baby. Nanonood siya ng Baby Finn. So tayo guys, gagawa naman tayo ng ating trabaho.
Okay. And some words end with E R in British R E.
Maghugas ng bote, magligpit ng kalat. Tapos liligo na tayo. Alis na naman tayo kasi follow-up check-up niya today.
Yeah.
Kailangan niya na ng gamot kasi wala na siyang gamot for her sipon.
Illegal.
Tingnan nyo guys, tinry kong ilagay yung gatas niya dun sa kanyang lagay ng tubig. So yan, dyan na siya nagdidede. Habang busy siya manood ng Baby Finn. Hindi pa rin tapos ang kanyang tatay, pero tapos na akong maligo. So ayan, pwede na pala yan. First time ko yung itry na ilagay yung gatas niya dyan.
I I have been staying in flat since I was.
So dinidede naman niya. So very good. Gagawin natin yan. So ayan guys, nakaligo na tayo.
Some rubbish can be recycled or used, reused.
Magbo-blower tayo ng buhok sa labas kasi busy pa yun. ten fifteen matatapos. So meron pa siyang fifteen minutes para matapos. So habang di pa siya tapos, mag-prepare muna tayo.
Chips, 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 chips.
Mag-blower ako ng hair.
The most famous food in McDonald's is chips.
Tapos busy yung isa doon. Siya nagwawala. So okay lang. Mag-blower tayo ng buhok. Dito na tayo magbo-blower sa labas kasi para hindi maingay. Kunin natin yung ating blower. Dito ako nagbo-blower sa labas guys. Guys, tapos na natin i-blower yung ating buhok. Paplantsahin naman natin siya ngayon. So guys, on the way na po tayo ng hospital para sa follow-up check-up na baby. Naantok na po siya guys. Talagang yung kanyang sipon is wala pa rin progress. So kanina guys, iyak siya ng iyak. Kasi hindi siya mapatahan ng kanyang tatay. Hindi marunong talaga magpatahan ng bata. Kinarga ko siya, kinuha ko na siya sa tatay niya. Wala na yan, hindi na iiyak. Kalmado na siya. Hmm, ba? Ayan, bait-bait na siya ngayon. Nakatulog na pala talaga siya guys, oh. Hmm. Dinig niyo ba guys, yung ilong niya? Barado pa rin talaga, ang daming sipon, oh. Hmm. Kawawa naman ang aming baby. Grabe yung ano niya, sipon. So guys, dito na tayo. Lalakad lang tayo ng konti para check up si baby. Nandito naman tayo guys, pero mukha tayong Haggard pa din, ano? Ah? Dito na tayo, guys. Loob. Ganda ng kanilang pabulak. Waiting tayo ng elevator, guys. Insert muna niyo yung healthy card ni baby. Tingnan niyo guys, thirty-one na yung patient sa loob. Tapos kami yung number five. Sobrang late na late kami. So okay lang yan. At least wala na tayong aantayin. Kasi tayo na lang ata yung tao dito. Ito guys yung kanyang baby book. Tapos ito yung healthy card ni baby. Wala pa siyang picture. So,
他今天看什么问题呢？
比赛的比赛。
so for behave niya guys. For doctor for medicine. So wait lang kami ng wait lang kami guys ng kanyang reseta ng gamot ulit. Hello. So ito yung number natin guys. Sa cashier, magbabayad na tayo. Kukunin na natin ang kanyang gamot dito sa cashier. Nasa cashier sa asawa na. Tapos, ito lang yung pharmacy nila. Diyan natin kukunin yung gamot ni baby. Ito si baby. Ayan na, nakakuha na si tatay ng gamot ni baby. The same medicine, ma?
Mm.
Okay.
But the powder is different. The doctor adjusts some.
Okay. Dose. So, uwi na tayo, guys. Tapos na tayo. Ganun lang kabilis kasi late na tayo eh. Uwi na tayo, guys. Daddy says, five days later, if you get better, no need to come back, okay? Huh? No need to come back, baby? Hmm? Mommy?
Ah, uwi na tayo, guys. Mas maganda itong ganito, guys, kasi madami tayong malalagay na cards natin. Saka yung pera kaysa dun sa malaking wallet. Ito kasi sa maliit na bag. Di ba? Ay, dami na. Uwi na tayo, no? Let's go, baby. Let's go home. Let's go home. First, okay? Okay? Safety first? Safety first? So guys, better na mas late tayo pala. Hindi tayo nag-spend ng thirty minutes doon. Sobrang bilis. Kasi tayo na lang yung tao. So, uwi na tayo, guys. Nagtingin tayo ng rental house para kay friend.
好，谢谢。
Nagtanong tayo. Yan si Pritch, guys. Dumaan siya dito sa bahay kasi titingin siya ng bahay. Kaso hindi available. So, lalabasan lang natin. Andito ka na naman. <laughs>
Yung bunganga ko. Buang ka talaga.
Guys, pananghalian namin pansit canton lang, oh. <laughs> Buhay na kami dito.
Buhay na.
Kaya yung mga nasa Pinas dyan, huwag niyo isipin, mad- madami kayong pera dito, ha? <laughs>
Pansit canton na, masarap na.
Ito lang kinakain namin sa tanghalian, oh. Mm. Okay na kami dito.
Why you woke up like that? So pretty? You're so pretty. Why 什么？ Why so pretty?
Yun, good evening, guys. So, meron na naman tayong bisita. Actually, galing na siya dito kanina, alas dos. Umuwi lang siya ng bandang five. Tapos babalik ulit siya ngayon. Tapos, dito na lang siya magdi-dinner. So, nagluto ako ng aking beef steak. Nagustuhan ko kasi, guys, yung luto ko na beef steak. So, nagluto po ulit ako. Naantay na lang natin siya. Dumaan lang siya ng Starbucks. So, within five minutes siguro nandito na yon. And, so, gamit na naman natin ang ating cute na bag. So, ito yung ating nilutong beef steak.
Wow.
So, ito yung magiging dinner namin dalawa ng aking kaibigan. Dumaan lang siya sa, ano, sa Starbucks, guys. So, inaantay ko na lang siya. Siguro within five minutes, andito na yon. Naman siya, guys! <laughs> Yan si Bridge. Bumalik siya. Dito na siya magdi-dinner. Ah, alam na kung sa... Mukhang alam mo kung saan ka magpa-park, ah. <laughs> Ang laki kasi ng motor mo, hindi kasya. Ingat. two four five. Pig! <laughs> Pa Starbucks natin. Ito guys, yung ating pa Starbucks na naman. Ano ba yan? Yan. Asan yung aking ano? Tapos, nagpabili tayo ng yung tumbler. Tumbler ba tawag dito? <laughs> Yung ano. Siyempre, favorite color natin, lavender. Tara na. Ako guys ng ganito.
Ito yung straw.
Wow.
Mm, kasi favorite color natin yan. So, pabili tayo niyan. Wait lang. Kumain ka lang dyan. Oy!
Buang.
<laughs> Tingnan nyo guys yung aming rice cooker nasa mesa na. <laughs> Tapos na akong kumain. Meron pa siyang dalang mais.
Wow.
Nasaan na si Bibi? Ilong ni Bibi ko na.
Tapos na tayong kumain. So, titikman na natin to. Hola! Deform. Tingnan natin kung masarap siya. Mm. Para mas bet ko yung una. Ah? Mas masarap yung una.
Hmm?
Yung binili mo. Kaya masarap din to. Anong flavor to? Hindi ko maintindihan.
Matcha na may
Ah, matcha flavor.
na may peach.
Hmm, may maasim.
Bago yan eh. Bagong labas ng Starbucks flavor.
Masarap siya syempre, Starbucks eh.
Mommy shark. Mommy. Daran, daran, daran. Hindi siya natutumba, guys. Matibay itong tuhod mo ba siya?
Oh,
Pagod yarn?
galing.
Baby shark. Baby shark.
Hello?
Dila, dila.
Nakatayo na siya. Ala, ay tinuturuan kang magdila-dila, nak.
Hindi.
Oy, sus.
Ma'am.
<laughs>
Okay. Stand up, baby. Okay. Mommy shark.
Ang galing naman, nakatayo na ang baby namin. Oh. Oh. <laughs> Ang liit-liit niya, tingnan mo. Asus. Wow, ang galing-galing naman ni baby.
Okay.
Eh?
Baby shark.
<laughs>
Baby shark. Oh, kahit anong likot niya na. Matibay ang tuhod, oh.
Kaya nga. <laughs> Ngayon lang siya nakatayo ng matagal.
Ang tagal nito, kanina pa siya dito.
Ah.
And! And what?
Ngayon lang siya nakatayo. Ah, <laughs> pagod na siya.
Oh, na, oh.
Sabi, ayoko na, pagod na ako.
Na, ano na?
<laughs> Salamat, Dayday. Salamat, Bes Bes. Sa ulitin. Pagkalaki-laki niyan, eh, parang bigat-bigat. Uuwi na siya, guys. So, bubuksan natin yung cake para makalabas siya. Uwi na siya ng oras na. Magto twelve na. eleven thirty. So, wait natin siya dito. Hi! Ingat!
Ayan na siya, guys. So, ayan guys, time check. eleven fifty-three na ng gabi. Umuwi na yung ating bisita kasi syempre gabi na. Tsaka maaga pa tayong gigising tomorrow kasi may pasok pa si Baby Jhenna. So maaga tayong gigising, mga alas sais ng umaga. Dapat gising na tayo. So mag alas dose na. eleven fifty-three na. So kailangan na rin natin magpahinga, matulog, para mayroon pa tayong lakas para bukas. So good night guys. Salamat! Please support our YouTube channel. Good night. God bless everyone. Bye-bye.